Hello guys. Maayong hapon sa tanan. Magbisaya ta ani. Kay naa man goy nangutana nako ba kung unsa daw ako ang mga trabaho diri sa gawas. Kanang ako aning giisa-isa og kuan gikan pagsugod gyud nako hangtod karon. Ako ang giisa siya. Magkatawa ko sa kuan kay number of days kay tagduha ka adlaw. <laughs> Di na mo ano mo sipot. <laughs> Nya ako nang gi-record ba, pero dali lang kay paghuman ani magluto ko og manok litson. Dali ang bilbil na naman ako, nanmilbil. Ito. Ako sa kusina kay magluto ko og kuan. Unsa ni akong buhok ko, wa na ni panudlay. Ya. Kani akong gisulat gyud pagsugod nako. Pag-abot nako diri mga 2 weeks pa lang ko nakatrabaho na dayon ko og kanang mag-repack og liquid medicine. Pero 2 days lang kay ngano wala na ko ni report. Wala na ko nag-duty kay sakit na kaayo akong tiil. Ang problema man gud nako kung magtindog bitaw ko sa whole day na walay lingkod-lingkod. Grabe, di na ko kalakaw ana pagkaugma, maong wala na ko naka-duty pa ko pagka ikaduha pagkaugma, pagka next wala na gyud ko ni duty. Unya after ato mao na to nga nag-register ko og business license sa post. Ako ang amo, walay amo nako pero connected mi sa post. Pero ako magbayad tanan, murag ako ang business ang gigamit ba ana. Tapos nakatrabaho sab ko og kanang post, mag ano mag-segregate bitaw sa post sa main gyud ba, sa main kang pinakadako nga post diri. Employed jud ko kanang na amo jud nako sila kanang kuan. Pero 14 days <laughs> lang ko kay ngano ang ako ang namong gud ko'y almoranas ba, tapos motukar-tukar siya kung kanang mag-alsa bitaw kog bugat, unya kanang mapasmuhan ba, kanang molagpas bitaw sa alas 12 kay ta alauna na makakaon ana bitaw, mugawas siya. Mao na akong problema. So wala na pud ko nag-duty ato kay nagkrang kay kanang nagkuan ko, nag-sickness ko. So wala na pod kay kung mag-sickness ka manggod ilaha kanang Dili na kanila dawaton pagbalik, labi na kon bag-o pa lang ka. So okay ra pod sa kuha. So nagbantay pod ko og 2 years old nga baby pagkahuman. Di lang nako ma-remember ang month. So 6 days <laughs> lang pod ko, try try ra gyud ni ako aba. Kung unsa ba gyud, kay curious man ko sa tanan nga mga klaseng work, kay sa Pilipinas man gud akong work puro sa papel, puro sa office. Kanya paghuman sa office, kanang at first man gud sa insurance ko nag-work as personal secretary din. Pagka human ato, nag real estate ko. Then after sa kanang staff real estate, kapoy na ko sa mga papeles kay stress stress gihapon siya kay puro papeles. Ano, dito na ko nag-start og agent, kanang mag-agent ka, mamaligya ka og mga properties, real estate agent o na siya. So wala ko'y mga experience anang, although nakatry ko og kanang assist, kanang magkuan sa bakery sa una, pero murag dili man to panarbaho, murag kuan ra man to, extra extra. And then nakatrabaho ko to, no, 6 days lang ko magbantay og bata kay grabe pud ang bata kahilakon, Ginoo ko, muutong pa gyud siya. <laughs> Nya wala na pod ko nag ano ato kay kanang wala ko ganahi kay kanang ano ba, kapoy siya bantayan kay kanang perti kahilakon. Nya wala ko masanay og bata, mao na problema <laughs> na ako. Nakabantay ko sa akong mga pamangkin sa una, pero dili man gud mga hilakon akong mga pamangkin. So mao na siya. So pagkahuman ato, nakatrabaho pud ko sa casino, kanang casino diri, pero isa ra ka adlaw, wa na pud ko mo trabaho pagkaugma, nasuko ang manager <laughs> sa ako kay wala ko nananghid, wala ko ni report nya. Mao na to, wala na. So isa ra ka adlaw kay laliman pud ka ana, no, nga gikan sa ano, gikan sa ground floor hangtod sa fourth floor, imuha nang limpyuhan ya casino. Daghan kaayo mga machine, imuha nang limpyuhan ang machine sa casino. Nya dili lang machine kundi kanang apil na ang boden ay kanang floor, kanang mga kanang kilid-kilid na ba, lamesa, mga daghan lagi. Unya dako baya kaayo. So pila lang mo kabuok, unom lang mi kabuok sa fourth floor kadako anang casino, kung kinsa nang nakaadtog casino. So at least nakatry ko og casino. So unsa pa gani to?
Nakatry pod ko og kanang house help, kanang katabang bas balay, house help or unsa tawag na nila diri ay. 5 days lang pod ko kay nasakit ko, wa ko kaagwanta kay naa mi sa bukid ba, tugnaw as in kaayo, tugnaw naman gani diri sa city, labaw na didto nga naa mi sa bukid. Grabe, adlaw-adlaw naga-snow siya, tapos nag-negative ah. Grabe, perting tugnawa niya. Akong amo kuripot. <laughs> Kuripot kaayo ba, dili siya naga-heater og kaning electric heater kay ang iyahang ginakuan kana ra bitaw magkuan rag kahoy ba, tapos ibutang dito sa kanang mura siyag oven, ibutang didto sugnuran. Unya magsige na lang kag sinugnod og kanang sige ka magtulog kag gabi, magsige na lang kag sinugnod ana kay para mainit. Nya dako iyang balay to, up and down iyang balay. So nagkasakit ko og kanang usa to kanang gikalintura ko ba sa katugnaw. Ay, mao tong ning uli na lang ko ay gipapauli na lang ko niya, pero ingon siya kung gusto nako mobalik ko. Pabalikon daw ko niya, pero wala na pud ko mobalik kay layo kay siya, 5 hours gud gikan diri sa city. So wala na lang pud ko mobalik oy, nangita lang pud kog lain. So private house to siya niya, duha to iyang balay. Na da, tapos ano siya, wala, single lang siya pero naa siya tulo ka dogs. Mora nindot unta to siya. Kaso lang gamay ra man pud akong sahod kay kanang murag feel nako ang akong sahod gamay ra jud siya as in kay kanang free man ko tanan. Nya mao na to, di lang ko ang kuan ka kuanan na nako is kanang tugnaw, dili siya nagagamit og heater nga pareho ani among ginagamit ba, kanang kani siya oh. Kani siya. Wala naa siya pero wala niya ginagamit. So mao lang to. Tapos sa pagani nakatrabaho ko og McDonald. 7 months lang pod ko. Kay ngano kanang wala, kadalasan sa akong trabaho dili man ko nila gi kuan nga pahawaon kay wala ko na gusto oy, ako ang mo ano, ako ang dili na mo report. Pero diri sa McDonald nakaabot jud ko og 7 months. Unya nihawa ako pod ang naghawa sa akong, ako pod ang nihawa ba kay ngano nagka-problema ang akong kamot ba, kanang akong nerves sa akong kamot, kanang ngulngul siya ba din hawoy nya usahay walay kusog bitaw. So mao to siya nga nag-stop muna ako.
Pero ingon nila pwede ra anytime pabalikon ko, pero pagkatong nibalik nako, nangayo kog sign man gud atos Ginoo, ipadamgo man ko. So wala lang pod ko nibalik. So pagkahuman atong 7 months, nakatrabaho na pod ko og ospital, kanang mag-care sa mga kuan ba, care sa kanang care sa room, kanang magkitay na mga pasyente. Ang kinan-an sa pasyente imuhang kuhaon din imong hugasan ana. Tapos 8 days lang pod ko ato kay kanang stress ko kaayo, kay ngano sa ospital man gud siya, maka-feel ang akong ma-feel ang mga sakit ba sa mga masakiton. Lahi man gud ko kay ma-feel nako ang ilang sakit. So murag feel nako ako ang maunag katigok kung magdugay ko. Plus naa pud ko'y kauban nga mas labaw pa sa manager. Kay lahi man gud diri ah. Kanang ang manager hinuon buotan, dili hinugo. Ang kaninoong mga trabahante nga kaubanan nimo nga dugay na, mao nay mga hinugo og kanang mga kuyaw kaayo. Kanang feel nila nga sila ang boss. Mao na diri ah. Unya, lisod man kaayo makig-away ta, kay maka lisod pud kaayo mag-away kanang motaas ah. Kay lain ra ba ko og masuko. So, taas man nuon kog pasensya, mao to nga ako na lang pod ang nihawa. So mao na siya. So ang last na ko nga trabaho karon naa sa restaurant. So ambot lang kung makaabot ba ko anig one month. Kay stress pod siya, daghan kay trabaho. Lahi man gud diri ang magtrabaho ka diri, kanang pinaspasay, dili pwede nang hinay-hinay nga iya-iya kay masawayan ka nila. Din kanang unsay pangalan ini, kanang wala kay pahulay. 30 minutes lang ang imong rest sa 8 hours, 30 minutes lang imong rest. Magkaon, magpaspas pud kag kaon kay pila ra pud nang 30 minutes. So mao na ang trabaho diri, dili pareha sa tuas Pilipinas nga pwede ra tag magya ya ya ya, pwede ra ta mag kanang kuan, unsa pa nang gusto nato nga maglingkod-lingkod, bawal ang lingkod, magsige ra gyud kag trabaho ana. Mao na kay binayran ka diri per hour. So mao na ako ang i-share tanan. So mao na ako ang mga natrabaho. Daghan akong na experience nga mga trabaho diri pod, pero dili gyud magdugay. Ang nadugay lang nako ang mag-deliver sa post og kanang sa McDonald. <laughs> Sige, mao ra to kay murag taas na akong video.